Hello! Welcome back to our YouTube channel and we are...
Sir Tonti.
<laughs>
May ilang ka.
Hindi naman. Ngayon, kailangan kaming gawin. Ako lang pala.
Ang ingay, sir, feeling ko hindi ka naririnig.
Oo, hindi ako naririnig.
Hello mga sir! Hello mga sir. What's up mga sir? What's up mga sir?
Sobrang bilis ng panahon, parang kailan lang 2020 kung saan nagsimula ang pandemic. Madaming buhay ang nawala, buong mundo na bigla sa pangyayari na wala man lang tayong magawa. Pero ito rin yung taon kung kailan kami nagsimula. Hindi madali ang mga pinagdaanan namin. Hindi masyado makapagkita, iiyak kapag uuwi na. Madalas sa cellphone lang nakakapag-usap pero masaya.
Hanggang dumating yung time na magkasama na kaming dalawa sa iisang bahay. Gala dito, gala doon, mga tampuhan pero sa huli nagkakasundo pa rin naman. Memories, that's what matters to us. Dahil hindi natin alam kung hanggang kailan lang ang buhay. Kaya lagi namin pipiliin ang isa't isa. Ako si Nico,
At ako si Dex, and we are Sir Tonti.
and we are Sir Tonti.
Tara, samahan nyo kami.
Tara, samahan nyo kami. Year 2! <laughs>
Hi guys! Welcome back to your YouTube channel and we are Sir...
Tonti!
Yes. Hi mga sir! Welcome back to your YouTube channel and we are Sir Tonti. Hi mga sir! Welcome back to your YouTube channel and we are Sir Tonti.
Sir Tonti.
Ngayon, ngayong araw is medyo magastos. Pero siguro yung gastos na yun naman magiging worth it kahit pa paano.
At saka deserve.
Bakit? Yes, deserve. Then, ayun nga, ngayong araw is pupunta kami sa... Saan tayo pupunta?
Kaya ngayong araw, guys, kasi kung mapapansin nyo, hindi siya sanay mag-vlog. Yan ang napapala ng ako lang lagi nag-intro. Hindi niya alam kung ano sasabihin niya.
Grabe ka na.
Ate intro. So ngayong araw, today is Saturday and nandito kami ngayon sa may New Smile, Asma. Papaayos niya yung smile niya.
Yes.
Para naman, ano, wala na siyang sungke, di ba, sir? So, dahil ang init dito, samahan niyo na kami, ha?
Yup. Kami ay magpapabrace muna.
Siya lang. <laughs> So, yan, nandito na kami sa loob.
Ay, ako lang pala.
Bawal kasi maingay. Siguro naman ngayon naririnig niyo na kami, ano? Ang weird lang kanina kasi nakaupo na kami, tapos sabi, have a seat, sir. Bawal tumawa din kasi basta tsaka na lang ikukwento lahat. Pagkasabi sa akin ate, have a seat, sir. Sabi ko, Katayo ba ako? Si ate din, bulag din, oh. Kaya nauwi sa laptop yun. <laughs> Natanong lang naman kami, nauwi na sa laptop. Kaya naman niyo kami, buti naman malamig dito. And sobrang relaxing rin ang view namin. Sa mga taga Muntinlupa dyan, shout out. Siguro alam niyo ito.
Pasta or extra. Basa mo na kami dyan, sir. Kung gusto niya manood ng TV, ito, sir.
Hello mga sir, welcome back to our YouTube channel and we are Sir Tonti.
Plastic yan.
Hindi kasi, kanina kasi, doon kami sa kabila, doon ako nag-intro, pero hindi naging maayos yung sitwasyon. And ngayon, dito kami ngayon sa Oo.
Naulanan pa. Naulanan pa.
Wait lang, sir.
Nagka-peste-peste yung
Lang po natin.
sa payment, ganyan, na, hindi ko alam,
Row dito sa
Pero goods ka na dito, no?
dates na, dates na.
Goods na siya.
So, hindi na maganda yung start, pero
next
looking forward na maging maayos yung lahat.
Pero,
Kinakabahan ako.
okay. So, syempre kahit sino pag first time mo, nakabahan ka talaga, di ba?
adjustment na po kayo. Next adjustment next month,
<laughs> Smile ka na, smile na. Huwag ka na malungkot.
Ay, gano'n. <laughs> Ang oo eh.
<laughs>
Kinakabahan talaga ako, hindi ko alam bakit.
Tatanong ko kay Doc kung pwede bang kunin mamaya.
Pwede kang pumasok ikaw.
Pwede, feeling ko.
21 days, di ba? Ngayon, magbilang na 21 days, sir.
See you soon. Ay, see you later pala. See you soon.
Samahan niyo kami, samahan niyo kami.
Tapos para kung sure ka na po, magpa-appointment.
Na mga sir, waiting game tayo ngayon dito sa kay Premier Lux. And so, nakabahan na siya. Basang-basa pa siya. Ay nako, minsan talaga no, may mga bagay na hindi natin inaasahan na mangyayari na sobrang magpapainit ng ulo natin. O bad trip sa akin. Bad trip na yun sa akin, no? Pero yun, sana payagan tayo ni Doc pumasok para makuha na natin yung gagawin sa kanya doon. Kaya samahan niyo kami.
Kahit yung doktor na ano din dyan nung nakaraan eh.
So, yan po yung ngipin niya. Maraming activity yung ngipin. Oo nga, no. Kulit nito.
Higang-higa siya as in. Kasi yung iba medyo ano pa, nakadiagonal pa.
Akala mo patay na to. Nakahiga na eh.
Yung iba kasi medyo nakadiagonal pa daw.
I'm Janet po, ako po mag-explain sa inyo ng contract po. And meron tayong contract na pinipirmahan para po sa safety ng patient at saka po ng dentist. And then, Okay, para ma-achieve po natin yung goal natin sa braces ninyo, kailangan namin kayong ma-inform and maging cooperative patient po kayo. Kailangan po bumalik monthly for adjustment and ang pagpapabraces po ay meron ding risk and limitation pero bihira lang po yun mangyari. Na-inform pa rin po namin kayo. During installation, kung na-check up na po ni dentist yung ngipin niyo po, sasabihin niya kung meron kayong for pasta or for bunot. Pero hindi naman po kinakailangan na sabay-sabay gawin yun. Pwede isabay every adjustment or kung kailan kayo financially ready. Kung may tanong po kayo, tanong lang po sa dentist at saka po sa staff, mababait naman po kami lahat.
So, anong pakiramdam? Yun nga din sinabi ko sa kanila eh. Ako kanina nakikinig ako kahit sinusutil ko si ate, kinakabahan pa din ako. Pero kung may worried man ako, isa lang yun, hindi ako makakain maayos.
Hindi ako makakain ng matigas na pagkain. Ba yan?
Yung tawa niya doon. Hindi kasya sa leeg niya, te.
Game.
Bye-bye, sir. Mukhang hindi ako papayagang pumasok eh.
Ano ba tama
Sa tingin mo, na-protect ka niyan.
Hmm? Ano ako, baby? Kakain na.
This is it.
This is it, Tansi.
Bye!
Kailangan ko yung cooperation nyo rin dito sa treatment kasi syempre ang ortho ay hindi siya biro, no? Very high maintenance po ang naka-braces. Prone na prone ka dyan sa mga food impaction. Syempre lahat ng kakainin mo sisingit na sa bracket mo. So kailangan mas doble or triple yung pag-aalaga sa ngipin pag naka-braces. No, lagi very strict ako sa hygiene ng patient ko. No, syempre ayoko naman na ang ganda nga ng ngipin, tapos ang dumi-dumi naman ng ngipin. Ayoko kasi ng ganong treatment, no? Kaya very strict talaga ako pagdating sa hygiene ng mga patients ko. Then, ayun lang, if ever may mga concerns ka, huwag ka mahihiyang magtanong.
Ay, sorry.
Wow. Ano pakiramdam? Nox naman. <laughs> Tatawa siya. Huwag ka tumawa.
So, anong pakiramdam, sir? Baka manood ba ito? Mag-outro ka na.
Hanggang ngayon na medyo masakit na siya.
Okay.
Nararamdaman ko.
Pero okay naman.
Okay naman.
Eee, paano yung smile niya? Eee. <laughs> So, ikaw mag-outro ngayon. Ikaw mag-outro ngayon. Dali. Salamat.
Maraming maraming salamat sa pagsama at pagtambay.
Maraming
Ano ba ito ibaba?
So guys, ito, puntahan nyo lang to. Ito yung Premier Lux. Nandito lang siya sa may Barangay Poblacion. Sobrang lapit lang niya dito sa amin, kaya dito kami talaga nagpagawa. And dahil okay na, sir, mag-outro ka na.
Maraming maraming salamat sa pagsama at pagtambay. Hanggang sa muli.